So what's up guys? Let's subscribe and we're going to the cemetery. Magdulong ride tayo sa mga malalapit na lugar. Let's go! So habang pumapadyak ako, napapansin ko na nagka-traffic yung mga dump truck dito ah. So puntahan natin guys kasi medyo marites tayo, no? So habang pumapadyak tayo, subscribe naman kayo mga gagi. Ayan na, bumibilis na pala yung takbo natin. Pero sa camera mukhang hindi maulan, pero napakalakas ng ulan mga buddy. Ayan, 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 pasukin natin. Oh, tingnan nyo, parang hindi talaga umuulan ah. So may balak sana akong magkamote dyan at pumasok. Kaso natakot ako baka biglang dumiretso. Yan, so uwi na ako kasi ayaw ko sana pero tinawa ko ng driver, ayan. So walang iya, pabubuhatin niya ako yan oh, yan oh, yung mga kahoy yan. Yan, so wala tayong magawa, gusto natin pumunta eh. So puntahan natin at buhatin. So subscribe naman kayo guys, ang bigat yan yan. Ayan, yan pa yung binuhat ko, hindi pala, ito pala. Oh, ang bigat guys. Yan, napabigat yan guys. Oh, ganyan talaga magmalasakit guys. So ang gamit ko palang camera is secret. Mamaya na guys kung ano, dumabi yung viewers natin. Ilalagay ko yung link. Ano yun lang siya guys, 1.4 lang siya guys. Kasama yung waterproof na casing. At saka naka-chest strap pala tayo guys. Gagawa natin ng tutorial kung paano maglagay. So ayan na, malapit na pala tayo. Iba talaga ang isang Gio guys no, napakalakas. Yeah, ang sakit, ang sakit. So yeah, bilisan mo. So guys, click the bell button na pala guys. Tapos nyo mag-subscribe, ayan. Kahit marumi, hugasan natin. So, daan na mga trucky. Ang dami, ang dami nyo pa naman. Yan, ayan, ayan. Hindi mo lang ako binigyan. Ang bigat-bigat nun, tapos hindi ako bibigyan. Lang yan naman oh. Yan, naka-green. Hi, hi, mga green. Damn truckins. Uy, sino yan ang pogi?
Abangan natin nagkuha. Tulungan natin sila kumuha ng kahoy, guys. Kasi nakaharang sa daan.
Hihi, kunwari mabait.
Yan yung naka...
Yan, padaanin muna natin sila kasi baka masakasaan tayo, lagot na. Yan, daanan yun to, oh. Shacman, ganda to. Aircon. Air condition. At saka, susundan natin sila. Yan guys, oh, madumi, madumi yung daan. Kasi may mga truck na <clears throat> masyadong maputik. Ox lang, mawala naman yan eh kasi maulan. Ayan, ayan, ayan. So, ang bagal nga pala nila guys, no? Kahit malalaki yung mga gulong nila.
Uy, Sheldon Richard. Joke lang, joke lang, joke lang. Ay, nako, hinarap pa talaga to. Ibalik mo nga, ibalik mo nga. Uy, bakit nabaliktad? Bakit nabaliktad? Ayan o, mga medyo malubak nga pala yun guys, yes, no? Padyak-padyak lang mga lodi, ayan. So, parang hindi talaga umuulan, oh. Parang tumila na ba? Pero napakalakas talaga niyan guys. Iba talaga ang iba. Kaya so babalik na pala tayo guys kasi ayaw ko nang magpatuloy kasi malubak at ano, napakaputik, pangit ng daan. So punta tayo sa cemented na road nga pala, no. Ayan. Para hindi nga pala ako mag voice over, wag na pala lagyan ng sounds. So papunta na nga pala ako guys, no. Fast mode natin. Ay, wag na lang. Lapit naman yan eh. Diyan na yan banda sa may ano. So malapit na tayo lalabas, no. Ayan, ayan. Ito, nakalabas na tayo. Tingin muna. Tas ano. So ayan, doon lang tayo sa walang daan. Doon lang tayo pupunta. Ayan oh, napakalakas ng ulan yan guys. Napakalakas niyan, parang bagyo. Medyo parang mahina lang sa camera. Ba't kaya ganun, no? Yan oh, malakas yan eh. Yan, so chill ride lang yan guys. Hindi lang ako pumapadyak kasi ano yan eh, pababa yung daan. Ganyan, ganyan, ganyan. May isa pang malaking lubak ah. So ano yan, drainage yan, yung ano, bilog yung ano. So guys, inuulit ko po, subscribe kayo guys. Maawa naman kayo sa akin, 11 subscribers lang oh. Baka naman. Yan, sprinter to eh. Oh yan, sprint, sprint. So, yan. So, katapos niyan, ang gagawin, babalik na tayo kasi may nakita akong mga ano, basta. So, yan, sprint, sprint, lo, lo, lo. Go, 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 go. So, siya nga pala guys, no. Gamit ko nga pala camera, digicam lang guys. Joke, di ba digicam para sa grupo, pero 1,000 lang yung halaga niya. So, ayan po, uwi na tayo nito pala guys. So, sprint, sprint pa yan guys. Ayan, ang biyagal lang ng takbo natin. Takbong pogi lang. Ayan guys. Lagyan ko sana ng music kaso kahirap na mag-edit. So, naulit ko ng pang-apat na beses na bata. Subscribe! Subscribe! So, ayan, malapit na talaga tayo dyan guys. So, kunting tiis na yan guys. Ayan guys. So, sakali pa na tayo sa ahon, no?
Napakalapit na lang yan guys. So ayan guys, lapit na kayo ito guys.
Hello?
So, wow, wow. Yan, ang bagal pa ng takbo natin. So ayan guys, lusong na yan guys sa unahan. Yan, lusong. Sarap mag-bike pag lusong guys. Ayan, so ano. So, inulit ko guys, like and subscribe, like and subscribe, and click the bell button.
Hello?
Yan, lusong na yan guys. So, enjoy and subscribe. Hee, sarap talaga. Takbong pogi lang mga bro bro. Ayan. Lapit tayo dyan, no. Ayan mo to. So, papasok na tayo dito sa amin yan. Ayan, break break muna tayo sa likod. Yan, papasok na wala pala tayo guys. So, ayan, so subscribe ulit. Ayan, so, babanlawan natin yung ano guys, yung bike para hindi siya kalawangin. Ayan. Babanlawan yan. Yan, ganyan gagawin yan guys. So, ito tayo dyan. Babanlawan natin yan. So, dyan natin babanlawan kasi marami yung tubig. Okay, so eto, banlawan na. Ayan, para hindi kalawangin yan. Ayan. So, ano ba yan? Dito na yan nagtatapos. So, see you next vlog. Chikaboom!